Hi! Ikaw po ba ay merong munting tindahan, sari-sari store, or meron din po ba ikaw na balak na magsimula na magnegosyo? Mayroon kang trabaho ngayon pero ang plano mo ay magnegosyo. Okay, kung ayaw mong mabankrupt or ikaw po ay maraming karibal sa negosyo tapos nag-ano ka pa rin ba? Ikaw pa rin ang nanguna. So ito po isa ay isa sa sekreto kong gamit na gamit ko na matagal na. This one is Ganesh bracelet and this one is the Ganesh. Never po nagbago ang presyo nito. Kasi ito po ay umpukan ang kanyang taglay. So, ibig sabihin, paulit-ulit kang babalikan ng customer at lagi yung nangusisa sa iyo ba, ano bang benta nito? Matignan nga hanggang sa magustuhan ng customer at ito po ay bibili sa iyo. This one is screenshot mo lang. This is really good Ganesh. 900 pesos only. Hindi pa po ito nagtataas and paubos na din po ito. And Ganesh bracelet is good sa mga tinda, trabaho, swerte, as in magaan po, tapukan, and magaan talaga, <laughs> magaan sa pera. Sa left hand naman po ito isuot. Ayan, ito po ay Ganesh bracelet. More on to sa money talaga, money, sellings, profits, ganito. Hindi ka mababankrupt kung meron kang ganito. And Ganesh bracelet is magaan din ang pasok ng pera at biyaya, especially sa work. Maraming tips. Diba? Maganda ito.